For today's ganap nga, ay samahan niyo naman akong bilangin kung nakamagkano si Ditse sa araw ng debut niya. Ito na yung pinaka-favorite kong part, naksyota. Siyempre, hindi ko na babanggitin kung kanino galing tong mga to para iwas utang. Charis. Pero ayun nga, yung unang sobre nga ay naglalaman ng 4,000 pesos. Magaling ka, imbitahin ulit kita sa debut ni H2. At karamihan nga sa mga sobre na to ay galing nga sa 18 blue bills. So kayo na nga ang magbilang kung magkano yung naging total na nalikom ni Ditse at ako na nga ang magbibigay ng 1,000 Gcash sa inyo. Yung pangalawang sobre nga ay 3,000 ang laman at nung binuksan ko nga tong pangatlong sobre, eh 3,000 din. Magaling yata kayong lahat. Iba na nga ang ngiti ni Ditse, naksyuta. Meron din nagbigay ng 500 pesos at kabira may lungkot niyo. Nung binuksan ko nga yung pulang sobre na to, ay naglalaman nga to ng 2,000. Marami pa nga to dahil yung iba nga dito ay galing lang sa ibang guest na hindi rin kasama sa program. Meron nga isang sobre pa dito na 2,000 nga rin yung laman. Pero dito ako natuwa dahil nung kinapa ko, abay medyo makapal.
Ay, madami yan.
Kitang-kita nga sa mga ngiti niya kung gaano siya ka-excited na bilangin tong mga sobre, naksyuta. Diyos ko, kung kanino ka man galing, hulog ka ng langit. 5,000 nga yung laman ng sobre na yon at nung binuksan ko yung isang ampaw na to ay meron pang 2,000. Ay di che, huwag ka mag-alala, kukunin ko yan mamaya, pambayad mo yun ng tuition fee. Ba't nung binuksan ko nga yung sobre na yun, 3,000 din yung laman, galanti la rin bisita ng ditchin eh. Meron nga mga nag-abot-abot din sa akin at inipit ko nga yun sa loob ng bra ko at umabot nga ng 2,700. At itong pink na sobre nga ang pinakapaborito ko sa lahat. Ito nga ay galing kay Ninang Christina Naraval at Diyos ko, tuwang-tuwa kami dalawa ni Ditchi. Binigyan niya ng 8,000 cash tapos meron pang cheque na halaga ay 10,000. Bongga talaga Ditchi, ang total nun ay 18,000. Ay talaga naman kahit 36 years old na si Ditchi pag-birthday in kulit, magagaling ang mga bisita niya. Charis. Ito nga huling bubuksan ko ay galing nga to kay Madam Carol. Actually, nakabuke ito pero nilagay na nga lang namin sa pouch. At Diyos ko, nakikita nyo ba yung nakikita ko? Grabe guys, napakabait talaga ni Madam Carol dahil binigyan niya rin si Ditse ng 18,000 pesos. Uli, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng nagbigay, through cash o gifts. Hindi ko na may-mention yung mga pangalan nyo para hindi kayo utangan. Pero ayun nga, nakamagkano kaya si Ditchi? 1,000 sa makakahula ng tamang sagot. Naksyuta. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!